Hi guys! Monday ganap ay puyat na puyat. Dahil dito nga sa amin ay nag-brown out at halos four A M na nga nagkaroon nga ng power. Puyat na puyat nga ako mga Marcis dahil sa panay nga ang paypay ko sa aking mga katabi. Kaya naman muntikan na nga akong tanghaliin nga ng gising. Kaya nang bandang four A M nga ay umidlip nga lang ako ng kaunti dahil five thirty ako naman nga igigising para magluto nga ng almusal at babaunin ng mga bata sa school. Natapos na ang ilang araw na pahinga ng mga bata sa school, kaya naman for the luto na naman nga tayo ng babaunin nila. Nang dahil nga sa magdamag na brown out mga Marcis, kaya naman ako hindi nga nakapagplansya ng uniform nila. So anyways mga Marcis, nung nakalipas na mahal na araw nga ay wala naman kaming gaanong ganap at halos nandito nga lang kami sa bahay. Hindi nga namin nagawang mag-aalis ng bahay mga Marcis, lalong-lalo na't sobrang init nga ng panahon ngayon. Dahil sa totoo lang, eh, napakahirap naman talaga lumabas nga ng bahay, lalong-lalo na kapag wala kang bala. Kaya mas pinili na nga lang namin mag-stay nga sa bahay at maglatag na nga lang ng sariling swimming pool. Sa punto nga na ito mga Marcis, ay nag-start na nga rin ako magluto nga ng babaunin at almusal nga ng mga bata at nang magising nga si Papa nila ito at nagsimula na nga rin ako magplansya ng uniform nila. Dahil April na nga ngayon mga Marcis, kaya naman malapit na nga rin yung kanilang bakasyon. Dahil by May nga daw ay bakasyon na nga yung mga bata. Anyways, kagandahan din naman nga talaga na medyo napaaga nga yung kanilang bakasyon para bumalik na nga sa normal yung kanilang pasok. Dahil marami din naman nga nagrereklamo dahil yung panahon nga ng April ay tag-init na. At meron din naman nagrereklamo na halos isang buwan nga lang ang bakasyon ng mga bata. Pero para sa akin naman mga Marcis, sa opinion ko ay okay na okay naman yung ganong setup. At least ibabalik na nga sa normal yung pasok nila. Anyways, after nga nila mag-almusal, eto nga't gumayak na nga rin sila at ihahatid na nga sila ni Papa nila. Ito talaga yung kagandahan kapag nandito nga si Papa nila, talaga namang hatid sundo pa nga sila sa school. At syempre, pagkaalis nga ng aking mga estudyante, eh mag-iintindi naman ako ng ibang gawain nga dito sa bahay. Sinamantala ko nga yung mga oras na yan mga Marcis dahil tulog na tulog pa nga yung batang maligalig. Abay talaga namang umextra pa nga itong sisiw na ito sa aking video. Kagandahan lang talaga nga na meron kang puno nga dito sa inyong bakuran ay kahit papaano meron kang lilim kasi pagka naman humahangin, ilaglaga naman yung mga tuyong dahon. Tipo kakawalis-walis mo pala ang maya may may maglalaglaga na naman. Dahil nga sa part na ito mga Marcis ay meron nga lilim kaya naman dito nga nilagay ni Papa nila yung duyan. At sa punto nga na yan mga Marcis ay saglit nga lang ako nagwalis pero yung balakang ko ay panay na ang sakit. Ganyan na nga yata ang nangyayari kapag tumatanda na, charis. Kaya naman kapag ganito nga nagkakaedad ka na, ay kailangan na nga mag-ingat sa iyong mga kinakain. Kaya naman banda-banda riyan nga ay magsisimula nga kami magtanim ng mga gulay-gulay doon nga sa kabilang lote. Aba, lalong-lalo na nga sa panahon nga ngayon na napakamahal na nga ng mga bilihin. Kaya kailangan ulit namin magtanim nga ng sari-saring gulay para hindi na nga namin kailangan pambilhin. Sa ngayon kasi mga Marcis ay busy-busy pa nga yung isa dahil nagre-renew pa nga siya ng motor niya. Para kada umaalis ay wala ngang kakaba-kaba. Dahil dito nga sa amin, yung mga L T O dito ay lagi nakaawang sa kalsada. Ang hirap pa naman mag-aalis mga Marcis, lalong-lalo na kapag wala ka talaga mga legal na papers na hawak. Dahil napakahirap kapag nahuli ka, bukod nga sa abala, ay siguradong butas ang iyong bulsa. After ko nga mag-intindi nga sa labas ng bahay mga Marcis, eto naman nagsimula naman nga akong i-repack itong aking mga biniling gamis. Nag-try nga lang akong bumili nito at ilalagay ko nga dito sa may tindahan nga nila ina. Abay kahit barya-barya nga lang yung kita dito ay pag pinagsama-sama ay madami din. Tinatabi nga din namin yung mga pinagbentahan nga ng yelo at pandagdag din nga pambayad ng kuryente. Tapos ko ang i-repack mga Marcis, eto nga nilagay ko na nga rin dito sa garapon ng stick-o at i-display ko nga dito. Nagbili nga din pala kami ng mga ilang pirasong chichirya dahil marami nga naghahanap din dito. Dati mga Marcis ay nagbebenta rin ako ng mga soft drinks kaso nga lang si sobrang mahal itinigil ko na. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless!